Damdaming Makabayan.
Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong wagas sa bayang nakupkop. Dugo, yaman, dunong, katiis at pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot.
Damdaming Makabayan.
Magandang, magandang, magandang araw muli mga kababayan, at andito na naman ang inyong lingkod, Bishop Tonyo, at welcome dito sa ating special series para sa eleksyon 2025, ang boto mo para sa bayan. At meron na lamang 13 araw ang nalalabi para sa ating pagsusuri at sa ating paninindigan sa Mayo 12 na eleksyon na po, mga kababayan. At patuloy lang tayo sa ating pagninilay, pagbibigay guidance at pag-aaral para maging handa po tayo sa pagbubuto natin sa eleksyon nitong 12 ng Mayo. Ayan. Kahapon, pinag-usapan natin kung bakit mahalaga ang boto natin at ang laban natin kontra sa mga dinastiya at sa vote buying. Ayan. Ngayon naman, pag-usapan natin paano nga ba natin kikilatisin ang mga kandidato. Hindi lamang sa salita, kundi sa gawa nila. Ayan. Mga kababayan, tuwing kampanya, ang daming magagandang salita. Parang parlor games. Lahat nagpapakitang gilas, mga kapatid, mga kababayan. Lahat sila pro-poor. Ayan. Biglang naging pro-poor sila lahat, ano? Lahat sila galit sa korapsyon. Lahat sila bayani kuno. Ayan. Pero ang tanong, pagkatapos ng eleksyon, totoo ba ang mga ipinangako nila? Ayan. Kaya, ngayong darating na eleksyon, hindi tayo dapat magpabola. Muli, ano? Hindi tayo dapat magpadala sa mga matatamis na salita.
Kailangan nating maging mapanuri. Hindi lang sa mga sinasabi ng mga kandidato, kundi mismo sa kanilang mga ginagawa. Ayan ang ating pag-usapan sa araw na ito, mga kapatid, mga kababayan. Ayan, kailangan nating pag-usapan yan.
Damdaming Makabayan.
Yan na nga. So, may napatunayan ba ang itong kandidatong ito? Ayan, kailangan nating makita at malaman ang ganyan. No? Hindi kasi sapat na magaling magsalita. Hindi sapat na ang gagaling tingnan, ano? Parang napakagaling na kandidato sa kanyang mga sinasabi at pananalita. Tingnan natin ang track record nila. Ganyan dapat, mga kapatid, mga kasama. O, di ba? Baka may proyekto na nangyari o baka may press release lamang na nangyari. Diba, mga proyekto ba, may proyekto ba silang naipatayo na? Hindi lang para sa press release, di ba? Baka naman puro press release lang yan. I-check natin, ano? Tapos, nakilala ba sila sa pagtulong sa mahihirap? Hindi lamang tuwing eleksyon. Yan ang problema eh. Maraming kandidato, mga trapo ika nga, ay naririnig natin sa tuwing election year na. Yung malapit na eleksyon, ano, naririnig na natin sila. Pero saan sila? Sa panahong walang eleksyon. Di ba? Yung mga iba dyan, eh, kahit mga nanalo na, eh, hindi rin natin nakikita ang mga ginagawa nila. Yung mga hindi nila ginagawa ang mga pangako nila. Yan. Sa sarili nilang bayan, lalo pa sa eleksyon na ito ay senatorial eh. Tingnan natin, sa sarili ba nilang bayan, sila ba ay kinikilala ng tao dahil sa malasakit? Hindi dahil sa pamimigay ng pera. Ayan, marami kasing trapo eh. Pamimigay ng pera, diyan sila magaling. Kung walang napatunayan ang kandidato nung hindi pa siya nangangampanya, malamang wala rin siyang maipakitang totoo pagkatapos niyang manalo.
Eh, sample lang ito, may isang kandidato eh, tinatanong siya, ano bang plataforma mo? Eh, yung sagot ba naman eh, hindi pa nga ako nanalo eh. Tatanungin mo na kung anong programang gagawin ko. Allah. <laughs> Ayan. So, yan ang una. Pangalawa, anong uri ng tao ang sinasamahan nila or niya? Ano? Sino ang mga nakapaligid sa kanya o sa kanila? Diba? Kaalyado ba sila ng mga kilalang kurakot? Yan. Baka naman yung mga kakilala niya ay mga kaalyado niya eh may kaso sa ombudsman, may kasong acquitted kuno pero pinagbayad ng pinasauli yung pera, di ba? May mga magkakapatid na pinapasauli yung pera, eh hanggang ngayon hindi na isauli. O di kaya ay, di ba, may kaso, nanalo na yung bayan, taong bayan, eh, pero hindi nakulong dahil matanda na nga. Kung dyan sila sumasama, mga kilalang kurakot sa bayan, ay dapat ikes na. Ayan. Sponsor ba sila ng malalaking negosyante or warlords? Di ba? Pero yung mga malalaking negosyante ngayon, andyan sa politika na rin eh, di ba? Ayaw kong banggitin, pero banggitin ko na rin. Di ba? Yung mga Villar, di ba? Yung mga iba pa na mga warlords diyan sa mga lugar ninyo, di ba? At mga kilalang malaking negosyante na siyempre ang interest niyan ay maprotektahan yung kanilang negosyo. Ayan. Hindi para sa mamamayan. O di kaya ay kasama nila ang mga taong naglilingkod sa bayan, mga leader na malinis ang pangalan, mga makatao. Ayan. Sino ang kasama mo? Siya ang sumasalamin sa iyo. Diba? Parang sinasabi natin sa ano, tell me who your friends are and I will tell you who you are. Ganyan, no? Ngayon, kung puro makapangyarihan ang kakampi ng kandidato mo, ng kandidatong ito, paano pa niya poprotektahan ang karaniwang tao? Diyan dapat tingnan eh. No? Diba? Kung mga kasama niya ay puro malalaking tao, malalaking negosyante, mga warlords, iba pa, drug lords. Naku po, ikis na yan. Ha? Ayan. Pangatlo, Anong klase ng kampanya ang ginagawa nila? Ayan. Bumibili ba ng boto? Vote buying, di ba? Nangangako ba ng ayuda? Nangako ba ng kami na bahala sa inyo pagka nanalo kami? Eh, iba yun. Dapat plataforma di gobyerno yung <laughs> ginagawa, no? Hindi yung mga kababayan, eh kayo dyan, mga isang pamilya kayo, pagka nanalo ako, isa sa inyo may makapagtrabaho sa City Hall, o di kaya ay sa Capitol, o di kaya ay sa Kongreso, sa Senado. Eh, suhol yan, kapatid. Ha? Oh, <laughs> hindi ganyan. Plataforma de gobyerno dapat. Sila ba ay namimigay ng pera, groceries, appliances, at pamasahe? Ay nako po, hindi ho yan magandang kandidato pagka ganyan. Nagparapol, tulad ng isang senatorial candidate. Eh, ewan ko lang, di ba? Namimigay ng kung ano-ano panahon ng kampanya. Yan, yun ang mga no, mga ikis yan. Nagpapasikat ba sa Grand Rally? Pero kulang sa totoong plataforma. Dapat matuto na tayo eh. Dapat matuto na ang bayan eh. Di ba? Sabi ang sa noon kasi nung nakaraang eleksyon, ang sagot sa lahat ng problema ng bayan ay unity. Kasi nga nandun sila sa koalisyong unity team. Eh, dapat matuto na tayo. Ngayon, alam na natin na wala palang kabuluhan yung unity team na yon. Ha? Oo, dapat matuto na tayo. Ayan, nagkahiwalayan na sila. Wala pang 2 taon, eh, nagkahiwalayan na. Yan, dapat tingnan natin. Ha? Kung sa kampanya pa lang ay gumagamit na ng pera at panlilinlang, isipin natin, anong klase ng pamahalaan ang itatayo niya pag nanalo? Di ba? Corrupt campaign equals corrupt governance. Pagka kurakot yung pangkampanya pa lang, nagsimula na, mangungurakot din yan pagka naupo. Di ba? Yan. E di, pang-apat, tumitindig ba sila kahit walang kapalit?
Isip-isip, ano? May mga paninindigan ba sila kahit hindi popular? Minsan kasi, yung mga trapo, pagka medyo sikat yung issue, sumasabay. Pero pagka hindi, parang takot. Ha? Marunong ba sila magsalita para sa mahihirap kahit walang kamera? Yun. Marami sa mga politiko, pagka may interview, panay pro mahirap, mahirap sila. Pero ano bang ginagawa nila sa Kongreso? Ano bang ginagawa nila sa Senado? Ano bang ginagawang batas nila? O di kaya kung mayor yan or gobernador yan, vice president yan, ano bang ginagawa nila para sa mga mahihirap? Ayan. Lumalaban ba sila para sa karapatan? Ito na, ng manggagawa, ng magsasaka, ng kababaihan, ng kabataan, at mga katutubo. Ayan. Tingnan nyo kung anong ginagawa nila, anong kanilang mga paninindigan. Eh, baka yan naman eh, pabor. Eh, kasi nga, sponsored by the malaking negosyante. Eh, di siyempre, hindi makamanggagawa yan. Di ba? Ang gagamitin yan, ay may batas tayo, Tripartite Regulatory Board, eh, dapat doon eh. Eh, paano na lang yung negosyo? Hindi. Pagka makamanggagawa ka, kung sabihin mo kaagad, sahod itaas. Di ba? Ayan. Pagka pro magsasaka ka, ang sabihin mo kaagad, lupa para sa mga magsasaka. Di ba? O, ganyan. Mga simpleng ano lang yan, ha? Mga example. Ayan. Ang tunay na leader ay hindi natatakot kahit kaunti lang ang palakpak. Basta tama ang kanyang ipinaglalaban. Ganyan dapat. Di ba? Eh, marami dyan eh. Pagka hindi masyadong sikat yung issue, hindi kumakampi, hindi nagsasalita. Yung mga iba nga eh, dahil sikat yung issue, halimbawa yung Pogo, eh biglang naging, hindi man ito sila nagsalita noon. Nung medyo papunta na sa maganda ang <laughs> diskusyon at sikat na yung diskusyon ng Pogo, biglang dumami yung mga senador na nakikialam. <laughs> Yan. Di ba? Ngayon, panglima, may malasakit ba sila sa mga tunay na isyu ng bayan? Nagsasalita ba tungkol sa kahirapan, tungkol sa edukasyon, kalusugan, klima, karapatan ng mga manggagawa? Diba? Sabi natin kanina. O baka puro papugi lang ang mga Usapan nila. Artista, chismis, papremyo, pasayaw. Yan. Tandaan natin, ang tunay na leader ay nagdadala ng pag-asa, hindi palabas. Diba? Tingnan mo naman yung mga naging senador natin na mga artista. Diba? Nagsusuklay ng bigote sa eleksyon. At ngayon bago lang, sinasabi ni Robin Padilla halimbawa, hindi kami sinasabihan ng aming boss na iko-contempt kayo. Senador yan. Independent siya dapat. Dapat hindi siya naghihintay ng command ng Digong o di kaya ng Sara. Ha? Anong klaseng senador yan? Di ba? Wala eh. Ibig sabihin, wala. Kasi, nadali tayo sa sikat at artista. Binubudots lang tayo ng sayaw eh. Nabudol na tayo. Di ba? Eh di, sige, mga kababayan, ngayong eleksyon, huwag tayong mabighani sa mga mukhang artista o mga artista mismo o sa dami ng tarpaulin o sa dami at laki ng suhol. Kilatisin natin ang bawat kandidato kung may nagawa na ba para sa mga tao. Kung sino ang tunay nilang kakampi. Kayo ba? Ang sambayanan ba? Ang maralitang lungsod ba? Di ba? Ang magsasaka ba? Ang manggagawa ba? Ang mangingisda ba? Ha? Yan. At kung may prinsipyo at integridad. Huwag naman yung mga magkakapatid. Eh, halimbawa, yung naalala yung mga Tulfo. Dami nilang ano, pero meron silang isang Tulfo na naging sekretary ng turismo at isa pang Tulfo na nako, doon na award yung bidding ano para sa isang proyekto sa turismo. Eh pinabalik ng Korte Suprema. Nabalik na ba? Eh ngayon sikat na sikat. Grabe naman kayo. Huwag naman kayo magka-amnesia, di ba? <laughs> Ngayon, yan ba ay marunong tumindig kahit walang kapalit? Ha? Di ba? Eh, kung totoong isyu ng bayan ang bitbit nila, check natin. Kumusta naman yung kanilang sariling interes? Ha? Kasi dapat, totoo na isyu ng bayan at hindi pansariling interes yung binibitbit nila.
Mga kapatid, tulad ng sinabi ko kahapon, naunawaan natin ang hirap ng buhay. Naunawaan natin ang tukso ng kaunting ayuda sa panahon ng eleksyon. Pero kapatid naman, ang boto mo ay higit pa sa isang bayad. Ito ang kinabukasan mo. Kinabukasan ng pamilya mo, ng mga anak mo, ng bayan natin. Hindi natin kailangang magpaalipin sa mga dinastiya at sa sistemang bumibili ng dangal natin. Ngayong eleksyon, ipaglaban naman natin ang bayan. Tanggihan ang mga dinastiya. Please naman, please. Tanggihan natin ang bilihan ng boto. Piliin ang may puso at hindi lang puso, may prinsipyo para sa tao, hindi para sa bulsa. Mga kapatid, bumoto tayo para sa kinabukasan, hindi para sa isang araw lang na bayad. Boto para sa bayan. Hanggang bukas. Salamat sa panonood. Bukas naman ay harapin natin ang isang napakalaking isyu, ang kahirapan. Sino ang may totoong solusyon para sa mahihirap? Hanggang sa muli, mga kapatid, bumoto tayo para sa bayan. Maraming salamat po.
Damdaming Makabayan.
Walang mahalagang hindi inihandog ng may pusong wagas sa bayang nakupkop, dugo, yaman, dunong, katiis at pagod, buhay may abuting magkalagot-lagot.
Damdaming Makabayan.